Ngayon guys, oh, magandang umaga. Ayan, napaka-sexy at napakaganda ng ating magpaparada. Ayan. Ayan, kita niyo guys kung papaano ang pagpaparada ng nyog para madala dito sa tapahan. Ayan lang, oh. Ayan, ito yung, alam niyo ba guys kung anong tawag dito? Ito yung tinatawag na tiklis. Ayan, yan ang paradahan ng mga nyog sa ganitong probinsya. Tapos ito, yung tinatapakan niya na yan, are. Yan ang tinatawag naman na pababa. Ayan, aakyat na siya guys. Ang Ginoo daw, hindi na siya makaakyat. <laughs> Ayan, banat. Ayan, oh, ayan na, nakasampa na siya sa loob ng tiklis. At ayan ang karabaw na siyang naghihila sa tiklis. Ayan. Alam nyo ba guys, nung kami mga bata pa, di yung mga magulang namin ay meron ding alagaan na ganyan. Ay kami sumasakay sa ganyang pababa, yung walang tiklis, at kami inilalalad ng kalabaw. Kami mga nahuhulog. Ayan, tapos ngayon, yun pa rin ang...
Yutan.
Oh. <laughs> Nagulat na siya guys, sorry. <laughs> Ayan oh, marami-rami na ang napaparada dito. Ayan, pero siguro wala pa sa kalahati ito. Ayun, naparada na yan. Ayan, pagmasdan muna natin ang ating sexing magpapahila ng nyog. Oh, ayan.
Sakit na likod, guys.
<laughs> Hawak na niya ang kanyang likod.
Pero makakapag-otso-otso pa.
Ayan, oh, nakapag-utso-utso pa siya. Ayan, bababa na siya.
Op, op, mamaya naman.
Oh. Ayan. Mabait naman yung karabaw namin na yan na ginagamit. Ayan, oh.
Ayan.
Alam nyo ba guys na hindi talaga sana kami ang magpaparada nito dahil kami talaga ay may nagpaparada nito. Ngayon ka, yung may-ari niyang karabaw na yan ay may ibang trabaho. Nauna yung kumuha sa kanya na sila daw ay pinagtitimbo ng nyog doon sa nagpapaupa ng pagtitimbo ng nyog. Kaya ang ginawa ng may-ari ay sinabi niya na kami na lang daw yung magparada, pahihiramin niya yung karabaw na yan. Wala naman talaga kami guys karabaw. Ayan oh. Kaya yan ay pinahiram lang sa amin. Kumbaga ay may bayad pa rin guys. 300 ang 1,000, magiging kalahati na lang yung sa kanila dahil kami nga ang nagparada. Oh, ayan. Ayan, nai-share na namin guys kung papaano Parada ng niyog kung papaano madadala sa dito sa tapahan na ito. At yan ay nanggagaling pa dyan sa kabilang dulo na yan. Dyan galing yan guys, sa kabilang dulo na yan. Hanggang dito lang yan. Hanggang dito lang. Ito, papakita ko guys. Tapos, hanggang dito lang. Hanggang dito, ayan. Ayan guys, oh, pinakita ko na kung saan galing yung niyog na yan. Hanggang dito. Ayan. Hanggang dito lang yan guys. Ang kukuhanan pa namin ng niyog at hindi pa namin natitimbon. Ayan, medyo natimbon na namin yung lugar na yan. Yan. Pero yung pinakadulong-dulo doon, yan, hindi pa namin naiipunan yan. Nandyan pa lahat ang aming niyog sa niyugan na yan. Iipunin pa rin namin. Tapos saka pa lang ulit kami magpaparada. Medyo matatagalan kami guys dito kasi dati may magpaparada kami. Ay ngayon nga may gawa yung may-ari niya karabaw na yan. Kaya pinagamit na lang muna sa aming kalahati ang bayad. Kaya medyo siguro sa halip na matapos kami dito ng araw ng linggo, maaring mga Lunes ng umaga kami makakalusong, makakatapos dahil nga abala sa pagpaparada. Sa halip na dapat ay kami ay nag-utay-utay na magtapas at magsalang, makapaggatong ay hindi pa. Kaya siguro mga araw na ng Lunes kami matatapos dito. Ayan guys, magandang umaga na lang sa inyong lahat. Bye-bye na.